Hello, beautiful soul! Isa ka bang OFW na matagal nang nagtatrabaho pero hanggang ngayon hindi ka pa rin nakakapag-ipon? Dahil hindi sa wala kang control sa budget mo, kundi talagang sadyang wala lang sobra palagi, 'di ba? Kasi marami ka ding tinutulungan. And of course, ikaw naman sa sarili mo, marami ka ding expenses. So, ano ba ang solusyon diyan? Ang solusyon ay isa lang, magdagdag ng extra income. Hindi palaging utang ang idagdag kasi mababaon tayo niyan. So, can you imagine na maliban diyan sa sahod mo, maliban diyan sa ginagawa mo, income mo, at the same time pwede kang kumita ng mas malaki on the side, basta subukan mo yung DTW system kahit part-time ka lang magsimula. Ayan, so kagaya ko, dito ako sa abroad and nasa Pilipinas man ako o sa abroad, still kumikita at hindi tayo na zero dahil nga dala-dala natin yung ating source of income. So, sa panahon ngayon, ang taas na ng inflation, so we need to make sure na mas marami tayong source of income kaysa sa expenses. Ayan, so beautiful soul, if you want to know more, to learn more, para ikaw din yung pwedeng kumita ng 5 digit to 6 digit every month, mag-comment ka ng yes. See you!